So ayan, what's up? Kamusta po kayong lahat? Magandang araw. Para sa mga kaibigan po natin at kakilala dyan na nag-PPM po sa akin at gusto magpa-repair ng kanilang cellphone, gusto ko lang pong linawin na hindi po talaga ako nagre-repair ng cellphone. Okay, isang lisensyadong cellphone technician. Ang ginagawa ko po kasi is DIY, LCD replacement tsaka battery replacement. Sa bahay ko lang po yan ginagawa. So masyado pong risky. Ito ay para sa mga risk taker po at saka mga gustong makamura lang talaga. At saka gusto lang din talaga magpaayos ng kanilang cellphone sa akin, no? Kasi yung mga LCD dyan tsaka battery, in-order lang po natin yan sa online. Wala po tayong direct seller. So ibig sabihin, masyadong risky, wala po tayong assurance kasi hindi pa natin natetest yung cellphone, no? Yun lang po ang nagkakaroon tayo ng aberya dyan. So if ever nagkakaroon ng aberya, minsan is inaabonuhan ko na lang para walang problema. Tsaka siyempre matulungan na natin yung customer, di ba? Siguro tsaka sa mga basic problem lang katulad ng settings ng cellphone o may mga pop ads o kailangan i-reformat o mayroong viruses, no? So siguro pwede akong magbigay ng advice o tulong para dyan. Pero kung yung mga cellphone nyo is may sira sa mga internal katulad ng motherboard, charger board or may charging pin ay mag-charge, nabasa, no, sa mga charging pin. So mas mabuti siguro ipa-check up muna natin sa mga legit sa shop, no, cellphone shop, cellphone repair shop, para mas makita natin kung ano pa talaga yung sira. So mahirap naman po magmagaling kung wala po tayo sapat na kaalaman para dyan. So hanggang LCD replacement, battery replacement lang po tayo. At take note, ito po ay para sa mga risk taker lang po, no, sa mga gusto magpakabit lang or hindi, wala naman pong problema sa akin. So gusto lang din mga katulong sa mga gustong magpaayos kasi na kinakausap ako, no, kaya pinagbibigyan ko lang. Nagsimula lang kasi yan yung kinabit ko yung LCD ng cellphone namin sa bahay, no. So pinost ko eh, gusto nilang magpakabit, siguro gusto rin makamura. Pero ayun nga lang po ang sinasabi ko, if ever nagkaroon ng aberya, siguro para sa akin, basta naikabit ko na po yung LCD, napagana ko na, all goods na tayo doon, no. Wala na po akong problema sa ibang sira ng cellphone nyo kasi doon lang po yung ginagawa natin at yung binayaran nyo sa LCD replacement, no. So siguro wala na po tayong problema sa iba pang sira ng cellphone nyo. Hanggang doon lang po, no. Salamat po sa pag-intindi at sana po magkaroon ng linaw ang lahat <laughs> sa mga nag-PPM po sa akin. So peace out, God bless, and stay safe. Pra.